Dito na po ulit tayo. Si Mami po yung kapasirit ng mga alaga natin. Ah, si Mami, eh. Para po mababad yung ating alagang baboy. Gawa ng yun po ay madumi ay. Kumbaga po ay ano, yung dikit po ba yung mga dumi sa balat? Kaya si Kuya Oni po nasa taas na po.
Dot, mag-ano lang ito.
Paring Jogar pre.
Hello po.
Yan, paring Noel.
Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Harvest po tayo kasama ang mga kumparihan po. Share the blessing po tayo yan oh. Kuya Oni. Ah, lalaki oh. Yun. Oh, tikim pare, tikim.
Ah.
Ito ay dito.
Hindi ka na yan?
Hindi.
Hindi.
Gar,
O ito, gulo ko.
Ito po.
pare na gar.
Oh.
Itaas mo na paano.
Yan. Pagkadami na po hinog din ay
Parang, parang ran, tagain mo itong ot, sumagmuklas din eh.
sabi ko po ay puputihin namin ngayong hapon.
Wait lang.
Hmm. Sarap po. Kain po mga kapamilya, kain. Sarap. Pare, kain na. Ino.
Hoy! Hoy!
Pating, tikim nga po.
Huwag mo natapakan mo yung ano!
Ano?
Gato!
Hindi ah.
Hindi, sariwa.
Ah!
Sariwa, sariwa.
Ano sabat?
Nandun po si Pareng Ande, pre.
Yeah.
Pareng Ande. Ayan, doon po sa ano, taas din. Bali magkapatid ang sa taas.
Kamumuti na sinturi ito ah.
Kapit ka, kapit ha. Ha?
Kamumuti sinturi. Oo, oras niya pala.
Mm. Mm. Yan. At tinatanggal po yung ano, kahoy na sinasampitan. Ano pare yan?
Gulok pa rin ulit.
Ha?
Tibig pare?
Ha?
T V?
Tibig po.
Magulok pa. Yan. Hindi ah.
Marami pa ko yun eh, marami ano?
Pag ganun ha!
Alin? Ang area dito. Oo. Pag ganito po ang area. Pagka hindi tapos pare, bukas uli ano?
Tapos ulit.
Tuwing hapon pare.
Hmm.
Hindi. Oo.
Bago umuwi.
Ah, sige. Oh, yan oh. Ang dami po. Yan oh. Ah, ah. Ah, pagkalalaki po oh. Yan oh. Yan, kain na po. Yung may gusto din eh. Yan, eh.
Ha?
Tabi mo, tabi. Yan. Pare, kain na muna. Ikaw binangangain. Hindi.
Tumigil na pare.
Hmm?
Tumigil na.
Hmm, tikman mo. Pare, oh.
Patikim po nito oh.
Yan, oh.
Tamis.
Pare Noel, oh.
Hmm?
Tikman mo. Ito yung ano, R R. Hmm.
Hmm. Hmm. Ang sabaw.
Ano pare ko eh? Ha?
Ang sabaw ho.
Meron.
Mamisin talaga po.
Hmm.
Ano to, R R?
Oo ah. Hmm. Pare.
Ang shout out po sa taga Bicol, oh,
Ano sa?
Ayos?
kakan po kamong rambutan.
Hmm. Shout out daw po.
Shout out po sa taga Bicol, kakan po kita ang rambutan.
Hmm. Ari pare, lansones na mong baka mataga mo.
Mga putol.
Hmm. Rone, kumain ka muna dyan ah. May sa paniki po yan eh. Kapatid ni Tokayo yan eh.
Mhm.
Mm-mm.
Muta mo taglag ang buto, parang paniki yan.
Aba, habang nakapit, nangunguya.
Buto na, buto na lang po.
Buto na lang.
Buto na lang po nalalaglag.
Hmm.
Wala po ano, bunga ng rambutan.
Kapit, kapit ko ano, kapit ha.
Itambak na lang natin dyan pala.
Payo! Eh!
Uy, butas na. Kinain, tal kinain talaga ng paniki.
Tatambak ba? Ahog na pare.
Sinuktok na talaga.
Payo!
Hmm, ilag daw, ilag. Ano bang payo?
Ulo.
Ulo.
Hmm.
Ah, sa Bicol ba yun?
Hmm.
Ay. Kala ko headbutt.
Talaga pare yung tapasan ko yan, yung brand new.
Yan, ang ganda pare.
Ang gandang tulakan.
Ay, ang ganda yan, talas no.
Papagawa rin ko rin.
Ay, maganda pare yun. Yung gayon, yung, yung ano, ang gilbar. Uso na pare ngayon ah.
Buti na, buti nakabili ako nun.
Dala-dala niya.
Magkano pare yung ano, yung natitira pare?
Ha?
Magkano natitira mo?
Saan?
Doon meron pa ah.
Meron pa ko doon.
Oh.
Eh, ano na sa iyo?
Ako pala yung usap sa iyo pare.
Sampu, sampu tol.
Reserba. Mm.
Hmm, pare, ang ganda niya.
Dalawang dangkal lang man lang. Oh.
Oo. Isa reserba sa akin isa pare ha.
Hmm. Hindi ko nga inaano sa iba.
Para pagka ano eh.
Para may reserva ako. Hirap ko maghanap ng gano'n ngayon.
Mm.
Tower yun eh.
Ayun pa anong aking tapasan yun na pare.
Ha?
Yun na rin yung pa anong tapasan ko. Matibay yun eh.
Oo.
Yung ano.
Yung mataas.
Hindi ah, madika ko pare na.
Madrik ako.
Sige, sige, sige.
Inuusap sa akin ni ano?
Nino.
Ni Mayot.
Hindi.
Alin ba?
Yung tira nun. Ay kung bibili ayaw ko.
Hindi mabigay ni pare anong kulang.
Ah. Ay, reserba pare ah.
Meron pa sana isa doon pare.
Oh, kanino? Kanino?
Mm-hmm.
Ay, yabog na yabog pare ah.
May isa pa doon na ano, yung yun din.
Mm.
Pilot nga lang dulo.
Ah, ay, yan sama naman noon. Baka pilipit ang
Ha?
Itulak.
Hindi. Ayos lang.
yan.
Kasama pa rin ganito.
Oo, oh, yung medyo hilaw. Ayos yan, huwag lang yung butas.
Huwag lang.
Yung dami na po agad oh. Andun pa po yung isa oh, yun oh. Kay parang Noel.
Dahil sa sunod ah.
Ang dami. Oh, pre, dito. Nalalaglag na eh.
Ang mayroon sa ano, centuries.
Ah, November.
Meron pa.
Meron.
Bag, bag ngayon pala ang nahin ng buwari ng centuries.
Meron na kaya sa taas pare?
Buwan, baka mayroon na makikita buwari ko.
Kuya, ano, meron ka sa taas. Hindi kaya nakapasal dun.
Ano?
Taas. Ano yun? Yung tourist doon sa may, kaya ano.
Pare po, tagkalahati na. No. Papakain na parang baboy ha.
Hmm.
Doon pa po sa kabila sila. Pre.
Oh.
Doon pa sa isang puno ano.
Dito.
Isang puno pala ang puyaan.
Hmm. Oh.
Lilipat po sa kabila.
Eh, ito kabila tayo. Oh.
Ayun.
Yun. Eh, sala.
At tayo naman magpapakain ng mga alaga natin. Gagabihin po eh. Mag-aalasin ko na po. Yan pare, isang puno lang daw yan. Bukas na uli. Dadalhin natin rin. Yung gamit natin. Pero po yung ating harvest ay yan, ulam. Libreng ulam po. Ano po yung sili. Tama-tama din sa ating pinuti. Yung sili po. Panigang. Yung ilang puno po natin doon. Namumunga pa rin po. Tayo po pala magpupunla pa ng ganito. Matibay po ay matagal ang buhay nito. Yung ganitong sili. Malinis na po ang ating mga alaga. Pero lulusungin ko po gawa ng mga dumi dyan sa labangan. Papakainin po natin. Kumuha po tayo ng pizza sa baba. Yan po. Yan. Yan, si mami po ang naglinis. Me. Tara, tapos na ata sila, me. Tara. Ah, ganda po ng ating sayote mga FarmVin. Eh. Malago na po. Tapos yung baba, may kalabasa po tayo dito tanim. Yan po. Taba na po. May tingnan mga doon sa baba. Sa loob. Yan. At nakatapos na po sila pare. Nandun po sa may tapahan. Ating titingnan po muna. Ano pare, tapos na? Yari na. Marami ba ka na?
Sako yan.
May sako.
Sako yan.
Yan oh. Pare po ang nangaputi oh. Ah, pulang-pula pare. Ano, hinog na hinog na eh. Pulang-pula po. Yan oh.
Rulo mo na.
Hinog na hinog na po mga kaparmbin oh. Hmm.
Guwapa.
Hoy, bayabas ko.
Isang sako ito mahigit po. Yan. Kain po tayo. Pre, hari oh. Hmm, kain po. Ano yun?
Naglag. Kahit hindi mo to tambayan,
Ano tamis pare? Hmm.
Ano po, oh. Mm.
Ah, ah.
Yame po.
may, may ano na.
Mm.
Hmm. Sinubo na.
Hmm.
Lumo na.
Taga-camera natin, camera woman. Oh, may. Hmm.
Yeah.
Bakit? Hmm. Isa lang.
Nasusuka na. Nasusuka na akong lalamunan ko sa katamis.
Bayabas oh.
<laughs> Yun ang gusto ko. Oh.
Ah, pagkadami ano.
Kuya Uning, kunin mo nga yun.
Mm-mm. Grabas.
Yan, yan, yan. Nasa dulo.
Laki.
Oo.
Hmm.
Mapangit pag ginugulog.
Guwaba.
Baho ng aking buhok ah.
Ah. Ang laki po, pati ang dami. Yan po.
Prutas.
May, samahan mo sila doon ha.
Hmm.
Bigyan mo sila. Papakain ako ng alaga doon ta.
Bayabas with.
Hmm.
Pare, kayo nang bahala dyan muna ha.
Hmm, kaya pa sila naman.
Mapakain po tayo ng mga alaga natin. Yan po ating mga alaga. Oh. Madami na po. Babawas po tayo ng pantinulang bukas. Yung isa malaki na po yun. Yung isa malaki yun. Pwede na yun, pantinula. Patapos lang po natin maglinis. May bahog na po yan, napakain na po natin. At nadilim na po. Yan. Nakain na po sila. Para po yung pangatlo na pita. No, ubos na rin po pala ang pakain. Inaabot na naman po tayo ng hapon. Yan, ang bilis po ng maghapon. Nakatapos na po tayo mga FarmVin magpakain sa ating mga alaga po. Yan. Doon naman po tayo sa baba sa ating mga inahin po. At bukas na lang po ulit tayo mga FarmVin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama at suporta. Ingat lagi and God bless po sa ating lahat. Bye bye po. Eh ay nakuliklik na naman po.